Tara na.
Tara na. <laughs>
Love is just a game that children play, and no more than a game. Till I met you, I never
Wala si Miss Kelz, mga king. Ay, mga nag-CR dito. Te, baka may nakita ka, ano, pumasok na ganyan, no, yung babae na yan. Katulad ko.
Parang kanina meron. Pero nakalabas na siya.
Ito.
Meron kuya, nakalabas na siya kanina.
Ayun, no. Ganyan na ganyan yung damit.
Oo, ganito.
So, yung mga king, nandito na kami ni Miss Kelz. Dito ka. Dito ka ba? People's Park, no?
Nga.
People's Park. So, dati kasi, dito kami pumupunta talaga ni Miss Kelz. So, yan, no. Na King Tot.
Kintot.
<laughs> King Tot.
Kinakabahan ako sa suot ko, napapaano ako, papainit yata ako.
Papainit. <laughs> Okay ka lang, Miss Kelz?
Okay lang.
Okay ka lang?
Okay lang.
Hingal ka lang? Anong hingal mo na yan? <laughs>
<laughs> Aking to tayo eh.
King Tot kami mga king, siyempre. Whew. Yan, no. Shout out kay King Tot. So yun, maraming turista. So parang, di ba, parang ala Baguio. Nalamig ka? Nalamig ka? Yakap ka.
<laughs> Hindi na dahil tao dito.
Yakap ka! <laughs> Ay, yumakap. Nahiya siya, nahiya. Okay ka lang?
Okay lang.
Okay ka lang?
Kasama naman kita eh.
Oo, siyempre. Hawak kami. <laughs>
Dito tayo nagpicture na, no?
Saan?
Sa kalsada.
Oh, dito, dito. Diyan, mga king, oh. Picture kami diyan.
Pakita natin yung picture natin ng last time.
Oo.
Ito na pala mag-edit na na.
Oo.
<laughs>
Picture.
Dito kami nun.
Yan, tapos umakyat kami doon.
Pero bawal tayo Doon.
Tapos saan ba tayo nag-TikTok nun?
Doon sa taas.
So, si Miss Kelz saka ako, TikTokeris. So, ano tayo?
Doon tayo.
Dapat doon.
Ganda ko.
So, ang ganda ng view talaga. Mapapa I love you talaga ako sa'yo nito. <laughs> Nawawa ko?
Naiiyak ko.
<laughs> Naiiga. Ako nawawa ko, naiiga.
Gusto mo inumin? <laughs>
<laughs> Wag ko talaga. Saan na kaya yun? Mawawala si Miss Kelz, mga king. Saan nagpunta yung Miss Kelz? Saan Miss Kelz? <laughs> Saan nagpunta yun? Baba na nga ako. Mga king, nawawala si Miss Kelz. Wala oh. Saan kaya yun? Saan na yun? Saan ka na, Miss Kelz? Si Making... Yan mga king, si ano, si Miss Kelz. Di ko alam kung nasan siya. So, hanapin natin. That time yun eh. Klase, nawala na. <laughs> Nawawala na. Saan na kaya yun? Oh, Miss Kelz. Wala eh. Saan kaya yung taong yun? Nawawala.
Picturean ka lang tapos background.
Saan kaya yun? Ay, baka nag-CR. CR siguro. Ay, baka nag-CR dito. Saan kaya siya dito? Te, baka may nakita ka ano, pumasok na ganyan oh, yung babae na yan. Katulad ko.
Parang kanina meron. Pero nakalabas na siya.
Ito.
Meron kuya, nakalabas na siya kanina.
Ayun oh. Ganyan na ganyan yung damit.
Oo, ganito.
Saan kaya yun? Nakita mo rin pala. Yun mga king, nakita daw ni ate. Saan na kaya yun? Gumanon ba te? Gumanon siya? Yun lang. Saan kaya yun? Wala oh. Ay nako.
Yung laruan.
Saan kaya yun?
Uy, hello.
Uy! <laughs> Ano ba?
Dito ko.
Saan galing?
Dito pa.
Kaya na pa ako naghahanap sa'yo eh. Ang ginagawa mo dito?
Kala mo iniwan kita, no? Di ba dito tayo nag-picture nun?
Oh, dito na. Ito nga naalala ko pero hindi kita napansin kasi kinakabahan na ako. Tanong-tanong pa ako dun, oh.
Di ba dito tayo? Dito, dito, dito. Try, try. Dito, dito, try. Umupo tapos dito, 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 dito.
Oh, dito tayo medyo dito rin dito minsan eh. <laughs> Ano may regalo ko sa akin?
Ngayon, may regalo ako sa'yo.
Ano yan?
Oo, upo. Basta upo ka dyan.
Dito? Ano ba yun?
Di ba dito nag-picture?
Oo.
Oo, upo ka dyan. Nabibigay ako sa'yo.
Oo, tapos? Ano? Ay, hindi ko makita. <laughs> Hindi makita sa camera.
Hindi.
<laughs> Dito, dito.
Dito, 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 sa liwanag.
Dito tayo. Okay.
Yan o, ang ganda oh.
Uy, wow. Maganda naman. Kaya ngayon lang yan?
Oo, ngayon lang. Kaya nga, tago ako sa'yo para ano, paggawa ko to.
Wow. Tingin, tingin. Ay, wow.
Ano to magic, ano to Miss Magic Mug daw.
Magic mug? Magic mug, no?
Pag na ano, tawag nun?
Pag nalagyan na mainit na tubig.
Pag nalagyan na naman ng tubig, mag-iiba yung kulay niya.
Puputi. Ay, ang ganda. Patingin, patingin, patingin. Uy, wow. Cute. Uy, thank you, ah.
Mahilig ka kasi magkape, di ba?
Ah, thank you so much.
Sa'yo na to. Kape.
Ano sa'yo mo yan?
<laughs>
<laughs> Thank you.